Samantala, Barangay Naganacan naghahanda na ngayong paparating na undas. Ang detalye ng balita hatid ni Idol Zaira Cuntapay.
Naghahanda na ang pamunuan ng Barangay Naganacan, Cauayan City sa kanilang gagawing pagbabantay ngayong paparating na undas sa Naganacan Cemetery.
Sa panayam ng IFM News Team kay Renato Aquino, kapitan sa nabanggit na barangay, sinabi nito na gaya ng nakagawian, nakikipag-ugnayan sila sa mga kalapit na barangay na naglilibing rin sa kanilang sementeryo upang maging katuwang nila sa pagbabantay. Aniya, kabilang sa mga barangay na ito ay ang Barangay Pinoma, Barangay Nungnungan 1 at Barangay Sillawit. Ipinagpapasalamat ng kapitan na natapos na ang road concreting project patungo sa nabanggit na sementeryo dahil kahit papaano ay naging mas maluwang ang kalsada at hindi na magiging problema pa ang maputik na daan sakali man na umulan. Paalala ng kapitan sa mga dadalo sa sementeryo sa araw ng undas, sumunod sa mga ipatutupad na alituntunin katulad na lamang ng pagbabawal ng pagdadala sa malalakas sa speaker at mga matutulis na bagay.
Tulad po rin ng dati po, yung dito sa Barangay Naganacan, apat na barangay po kasi naglilibing dito. Pinoma, Sillawit, saka Nungnungan Uno. Meron kami mga usapan na gaano kami ng mga barangay tanod. Nagpapadala rin sila ng barangay tanod nila para alternate ba yung pagbabantay doon sa ano. Just in case na may konting problema, at least na-aksyonan kaagad. At saka mayroong pinapadalang mga ano din dito, kapulisan natin. Naglalagay kami ng barangay tanod kasi yung daanan namin dyan, parang one way. Buti nga ngayon ano eh, bagong semento, at least lumapad ng konti. Saka hindi na maputik katulad dati. Kaya kami nagpapasalamat kami kay Mayor saka sa ating congressman sa 6th District. Alam naman natin yung mga alituntunin sa mga dapat na hindi at hindi dapat gawin. Sana sundin po natin para maiwasan natin yung mga konting problema dito sa Barangay Naganacan. Yun lang po. Marami pong salamat.
Ito ang pahayag ni Kapitan Renato Aquino.
Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol.
IFM News.